Alam mo, Trillanes, ang totoong Bikoy, si Sunny Boy. Ikaw ang totoong Bikoy. Sa totoo lang, dumi mo. Alam mo, saan kukuha si Advincula ng pambayad? Professional video, lalabas, sisirain nyo, pinahubad mo ako dalawang beses. Di ba? Pinahubad mo ako, paninira. Para gusto mo akong kulayan ng itim, kami, kukulayan ng itim para ikaw ang pumuti. Style mo yan. Ngayon, sasabihin mo sinong mayabang. Ikaw ang mayabang. Pag dumaan ka pa lang, lipad lahat sa hangin. Hindi ako tulad sa'yo. Pagdating ng panahon, pagbaba ng amo ko, hindi ako magtatago. Pero, magpapa-injection kami ni Pangulo ng anti-rabies. Baka makagat kami ng asong ulol. Hindi ako tulad sa'yo magtatago dito sa Senado. Pupuntahan kita, sasamahan kita, ihatid kita sa amo mo naman. Ang amo mo si Satanas. Sasamahan kita kahit saan.
Sa kulungan.
Ay, hindi, ikaw muna mauna. Ito akong papakulong. Kasalanan, hindi ako tulad sa'yo. Dito, kung may mga... tumakbo ka, makita tayo dito. Tumakbo ka sa 2022 hanggang 2025 pa naman ako. So, mag-aabot pa tayo dito. Pag nakikita ko yung litrato mo dyan sa gallery, tatakot ako, baka kagatin mo. Rabies pa.
Thank you.
Okay.
Thank you, sir.
Alam mo,
Oh, yeah.
sinong mas mayabang sa atin? Ikaw ang mayabang. Si Bong Go lang ako. Hindi ako si Trillanes.